Hi guys! This is Misstine Moto. So ngayon ay magbabiyahe na naman nga kami.
Actually
Actually ay kababalik ko lang nga ng city kahapon and ngayon ay magbabiyahe na naman nga kami ulit.
biyaheng
Aborlan na nga pala kami ngayon dahil sa Monday ay magiging busy na naman.
Anyway,
Sa mga oras na to ay nasa siksikan pa lang kami and magpapagas lang nga kami sa Caltex.
medyo traffic
Nga sa part na to kasi may inaayos.
Anyway,
Magpapagas lang nga muna kami dahil nga medyo wala nang laman yung tangke ng motor ko and ipapapultang ko lang nga siya.
syempre,
Saan pa nga ba tayo magpapagas kundi sa Caltex dahil nga loyal tayo sa Caltex. Mula noon hanggang ngayon, eh dito na talaga ako nagpapagas dahil proven and tested ko na talaga.
mula anyway,
Share ko lang pala sa inyo guys na naging employee rin pala ako ng Caltex.
three years
Din nga akong nagtrabaho sa kanila bago ako nag-resign kasi nga nag-board exam ako. And sa wakas nakapasa rin sa board and hindi na rin nga ako nakabalik sa kanila dahil nga may mga pangarap tayong gustong marating.
and pero ganun
Pa man, eh, thankful talaga ako sa Caltex kasi nga nung gumraduate ako, sila yung tumanggap sa akin and nagtagal din talaga ako sa kanila.
malaking tulong
Tulong din talaga sila sa akin nung mga panahon na walang-wala ako.
Caltex
Caltex kasi guys, yung una at huling naging trabaho dahil hanggang ngayon ay wala pa rin nga talaga akong trabaho.
ko.
Anyway, nasa Aborlan na pala kami ngayon and hanggang dito na lang din tong vlog na to.
See you
Until next time, paalam!